Hello everyone! Panibagong araw, panibagong vlog. And eto na naman tayo. Samahan niyo muna ako at may pupuntahan tayo. Pero wait lang. May sumusunod sa akin guys. And may gustong sumama sa aking pag-alis. Ang aking mga alaga. Ito kasi mga alaga ko, kapag yung aalis ako, sumasama talaga sila. Pag nakita nilang nagbukas na ako ng pinto, nauna pa silang lumabas sa akin. Tingnan niyo, oh. Yung mga pusa ko. Ayan, sumasama sila. Kailangan natin silang ibalik. Ayan, ito po yung ating alaga. Anak siya ng pusa ni Kinred. At yung nanay niya nandito rin sa akin. At yun, inaalagaan natin yung mga pusa na to. Nakakatanggal po ng stress ang pag-alaga ng pusa. Kasi pwede mo silang kausapin. Yung parang ano ba, parang nakikinig din sila sa'yo. Ayan. So, kailangan muna natin silang ibalik dito. Kasi pag pinabayaan po natin siya sa labas, gagala silang mag-ina. Baka mabangga or maipit ng mga motor. Marami pa naman dumadaan ng mga motor. Kailangan nating ipasok. Sarahan natin. Kawawa naman pag mabangga sila. So, ayan. Alis na po tayo. Pupunta tayo dun sa isa sa mga nananahi dito. Ay, actually, isa lang talaga yung nananahi dito, guys. <laughs> Char. Ayan. May paparepair po tayo mga damit. Ito yung ating mga ukay-ukay dress. Ipaparepair po natin itong mga to. Mamaya makita nyo yung, ah, bukas na siguro pag kinuha ko siya, makikita nyo yung transformation nito. Mabuti na lang talaga mayroong malapit na mananahi dito. So, hindi na natin kailangan pumunta ng bayan para magpa-repair ng mga tinitinda nating ukay-ukay. Ayan. Ito po, para mas lalong gumanda at mas lalong maging elegante yung ating mga tinitinda. Yan po ang isa sa mga sekreto. Kailangan nating ipa-repair at ipaayos. Ipa-renovate kumbaga. <laughs> Yun. So, ayan. Malapit lang naman po yun sa kabilang ano lang, kanto. Lakad-lakad lang tayo dito lang sa loob din ng subdivision. Kaya hindi tayo masyadong mahihirapan, di ba? Kasi kung ang mga mananahi ay sa bayan lang talaga, so mahirapan pa tayo doon magdala ng ating mga uh, ipaparepair. Ilang beses na rin po ako nakapag-repair, nakapagpa-repair kay uh, nanay. And ayun, mura lang siya maningil guys. Minsan dinadagdagan ko kasi sabi ko baka naikulang pa to sa pagod mo. Yan, natutuwa siya kasi dinadagdagan ko yung ano, bayad ko sa kanya. Pero kasi ano guys, mahirap din manahi. And uh, gastos din yan sa kuryente kasi high speed yung kanyang ginagamit na makina. And syempre mayroon siyang Sinulid na ginagamit, binibili din niya yun. Kaya yun. Minsan po kapag yung ano, may sobra naman tayo, dinadagdagan ko kahit pambili lang niya ng merienda. So tara po muna, samahan niyo ako sa aking paglalakad. Malapit lang yung guys, mga fifteen minutes lang. Ay, charot lang. Yan, mga five minutes lang nandun na tayo. So tara po, samahan niyo ako. Tao po. At yun na nga guys, pagkatapos ng ilan nating pagtawag, ilang beses ba yun? Parang nakalimang beses akong tumawag guys. Kasi si nanay ay nasa loob pala. So hindi niya ako naririnig. And ayun, tapos na. Nadala na natin, nasukata, nasukat na niya. And nasabi ko na sa kanya kung ano yung gagawin niya sa ating mga pinapa-repair. Ayan, magaling si nanay. Sabihin mo lang sa kanya, Nay, dapat anuhin mo siya, medyo bonggahan mo, ganito, ganito. Ayan. Sasabihin nun sa akin, sige, ako nang bahala dyan. Palibhasa kasi mananahi nga. So, kabisado niya yung gagawin o kung paano pagandahin yung mga damit na pinare-repair natin. So, ayan, balik na tayo sa bahay. And after nito, magla-live selling naman tayo. Maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa aking munting business. At uh, patuloy po tayong uh, magbablog sa mga ginagawa natin araw-araw. Ito muna yung ating vlog, yung aking vlog. Yung mga personal vlog ko, mga lakad ko, kung saan ako pumupunta, doon nyo po makikita. And minsan may makikita kayo sa channel ko na charity, pero madalang po talaga akong mag-charity sa ngayon. Wait lang, kukuha muna ako dito ng kalamansi. Libre tong kalamansi na to guys. Walang magbabawal. Kaso, maliliit pa yung mga bunga niya. Ayan o, tinan nyo, maliit pa siya. Ang sipag-sipag mamunga niyang kalamansi na yan guys. Nung nakaraang buwan, ang dami niyang bunga. Lagi akong kumukuha dyan ng kalamansi. Wala namang nagbabawal kasi walang tao dun sa bahay. And parang ano, kalamansi siya ng buong <laughs> subdivision. Ayan, maano siya, malusog. Tapos marami laging bunga. And mabait yung puno kasi hindi nag, hindi siya ano, nagrereklamo kahit kung sino-sino ang kumukuha ng bunga sa kanya. O, di ba mapagbigay lang, char. So, ayan, thank you so much guys sa lahat ng nanood ng aking video sa araw na to. Di hanggang dito na lang po muna. And ayan, malapit na tayo sa ating apartment. Bye-bye po muna. God bless us all.